Malaking bagay mga kamasta na may laser tayo. Kahit di ka na gumamit dito ng motherboard. Then yan, gagamitan lang natin ng malaking eskwala. Tapos yung laser natin. Pagka natapos mo na i-trace yan, kung ano yung eskwala niya. Kasi ito yung uh, laser natin, twelve lines to. So yun kagandahan niya. Kung makikita nyo, meron dito, meron dito, meron doon. So ito naka-eskwala na siya. So yung iba sinasabi nila hindi one hundred percent. Pero kung hindi one hundred percent yan, gamitan nyo na eskwala. Ito. Siyempre iba lang din pagka yung uh, na-fabricate talaga na galing sa kumpanya. Yan, Stanley pa yan, oh. So mas maganda gumamit kayo ng magagandang uri para siguradong uh, yung pagle-layout nyo, sigurado rin na maganda. Magandang magandang umaga mga kamasta. So uh, mag-open tayo ng panibagong project pero iisang kliyente. Ibig sabihin, panibagong trabaho na ibibigay ng ating client doon sa Machangat, si Ma'am Faith. Thank you so much po. So ito pang uh, tatlong uh, proyekto na natin sa kanya. So maraming maraming salamat sa tiwala, Ma'am Faith, at sa tiwala nyo sa mga worker natin. Kasi hindi naman natin magagawa na mag-isa lang. Katuwang natin yung mga worker natin syempre. At uh, nandito na rin yung mga materyales, dala-dala na namin. So tingnan natin. Yan. So may mga tubular tayo. So ibig sabihin ironworks ulit yung gagawin natin. So magde-deliver tayo ngayon at uh, magle-layout mga kamasta. So tara na. Eh, napakaganda ng umaga. Kagabi umulan. Kaya makikita nyo basang-basa. Hindi gumagana yung wiper ni Verde. So uh, ayan, kasama ko si Bayaw. Ako ngayon ang driver niya. <laughs> Ayan, let's go. And kailangan na itulak ni Bayaw. At uh, hindi pala natali na maayos. <laughs> Okay. Yeah. Sa bagay malapit lang naman na kami. Diyan lang naman na. Mga siguro uh, isa't kalahating kilometro. Para secure lang.
Dumdumog kami nito na eh.
And so ito yung gate natin, no, na natapos na. Uh, diba?
Linis na.
Napakaganda. Ah. Pero dadaan tayo sa kabila. Kasi yan eh sarado pala. Ito nakabukas to.
May sulsul. Atras mo.
Sorry, kaya kita naman tayo pag
Gini ko ma.
Okay, dito na tayo. Ayan, bahay ni Ma'am Faith. Ito, bakasyonan pa lang to. Wala pa talaga yung bahay talaga niya. Ito yung mga una natin ginawa nun, railings. Tapos yung spandrel doon, kasabay niya. Antayin lang natin yung tropa. Pero akyat na tayo sa taas para makapag-layout na. <clears throat> Ito pala yung uh, kuha natin na uh, Greenfield. Yan, nag-sale yan mga kamasta sa Robinsons Handyman. So nakuha ko lang to ng uh, uh, nasa five thousand na, six thousand. Kasi ang uh, brand new nito nasa eleven, parang ganun. Basta ang binayaran ko kulang-kulang six thousand. Ayan, ito yung una natin ginawa. Tingnan nyo naman yung railings natin, napakatibay na ito. Ah. So, may gate din dito na maliit. Okay. Tapos ito yung mga spandrel na ginawa natin noon. Diba? Ang linis. Tapos dito tayo gagawa. Ito yun. Nandito na rin yung tropa natin, si Relly Boy. At saka yung kanyang gwapong pinsan.
Oo. Si Siyak, di pin bagang
Ay, gwap, gwapo silang dalawa.
Ayun.
<laughs>
Logi ko na lang.
Kukunin natin yung uh, sukat niya. Bali, nilagay ko na yung laser natin. At uh, layout natin. So, ito na yung kukunin nating uh, sukat niya.
Kasi eskwela na na.
one fifty. Ito.
Quatro. Okay.
Kung talaga hangin ka nila.
Ito
Hindi talaga nga.
Kaya angin to?
Oh, <laughs> napansin mo lang. Awan talaga.
Muntik malamang ka na pigsa.
Kira naman na nga kap.
Sagad ka tay.
Poste-poste natan. Oh, sigurado may gigtibag ito ya.
Ina, jackhammer.
Yan, so nakapag-layout na kami. So nag-adjust tayo ng four centimeters dito para yung ilalagay natin na cladding niya o kaya yung uh, yung rib type na na pang wall natin, sakto siya dito.
Dapat.
So hindi siya naka, kung naka-overlap man, kaunti lang.
Da, ano yun?
Ha? Diba? Kuha.
Da mo panuno mo kaya.
Naglaing ni
Muna, muna lagi ng teknika.
Ba.
Tine, tine eskwala na na ito.
Nasuruan niyo taon.
Kukunin natin.
Nasuruan niyo magtan mo na natin yung teknika.
Nandito. Ito. Ito. Tingnan mo dito. Ayan.
Alam na na.
Oh, nakasisirap.
Oh, yan. Mm. Da?
O, Jini, oh!
Ayun.
Oh!
Ayan oh.
Ayun.
Mm. <laughs>
Muna na, na.
Ayun na.
Oh.
So, ayan yung eskwala natin.
Yung piya.
Gete mo ito na ya. Diba?
Mm.
Namutan.
Nyakar man to, man.
Okay. Pinagado mga sura na.
Oh.
Ano to?
<laughs> Kanto.
Nga na ko na nang ram ito, takmay, dito man laga.
<laughs> Alin dito? <laughs> Pera mo.
Di mo amo na na ajay.
Pungto! Pungto!
Aloko na.
Itinga na nga ajay.
Mm, ayan.
Ata.
Ganyan na nga lang gawin natin. Nakakahilo kayo eh.
Yan.
Napanan. Okay. Uh-huh.
Posible na kaya ta.
Posible atan. <laughs> Ilang cm yan? Dito ka sa baba. Ayan, sakto sa baba. Tumba tong poste. <laughs> Sakto yan ba?
Ay. Oh.
Tumba yung poste.
Dalang baset.
Wen.
Paham niyo ba ito?
Basit lang ata.
Gabuhok.
Hmm.
Gabok lang yan.
Mali.
Yan ay.
Buhok babae at dubya yan.
Mo di ah.
<laughs>
Boko.
Buhok na na eh.
Hmm. Di awana, hindi makita, no. Di awan mo ala diferensya na no buhok ka, oh.
Sa pula.
Natatay? Ay baka ti...
Ayan, okay na mga kamasta, no? Sinecure na natin. Ito na yung eskwala natin. Ayos! So, uh, malaking bagay mga kamasta na may laser tayo. Kahit di ka na gumamit dito ng motherboard. Eh. Ang gagawin na lang natin yan, gagamitan lang natin ng malaking eskwala. Tapos yung laser natin. Pagka natapos mo na i-trace yan, kung ano yung eskwala niya. Kasi ito yung uh, laser natin, twelve lines to. Uh, hindi ko nagkakamali, twelve lines o sixteen lines pala. So yun kagandahan niya, kung makikita nyo, meron dito, meron dito, meron doon. So ito naka-eskwala na siya. So yung iba sinasabi nila hindi one hundred percent, pero para masubok nyo yung laser nyo kung hindi one hundred percent yan, gamitan nyo na eskwala. Ito, mga ganito. Yung malalaking eskwala, gumamit kayo ng malalaki kasi kung maliliit, ito mga ganito, ito ginagamit lang namin sa mga braces lang. Pero kung uh, layout, meron pa mas malaki dito, may pinabricate pa nga ako mas malaki. Pero syempre iba lang din pagka yung uh, na-fabricate talaga na galing sa kumpanya. Yan, Stanley pa yan, oh. So mas maganda gumamit kayo ng magagandang uri para siguradong uh, yung pagle-layout nyo, sigurado rin na maganda. Tsaka talagang eskwalado. Yan. So malaking bagay ito. Tuturo din natin kung paano gumamit ng laser soon mga kamasta. So ngayon, binababa muna ng mga tropa yung mga gamit natin. Ito yung uh, uh, laging uh, ini-insist ko sa mga project ko mga kamasta, no? Tsaka gagawin natin mga proyekto, yung mga matitibay na uri ng mga tubular. Ayan. So bakit nga ba matitibay? Sabi ko, yung kapal niya dapat makuha natin. Ayan, two by two yan, uh, one point five. Yung tubular natin na two by four, uh, two point zero yon yung kapal niya. Kaya nga sabi ng isang uh, isang uh, follower natin, napakaganda daw mag uh, welding kapag kaganyan kakapal. Totoo nga naman, basta magaganda o kaya makakapal talaga yan, sigurado. <laughs> Ayan, so baba na natin yan. Ililim na lang natin para kahit umulan, hindi maano. Sige ba? Ito nasa lantata ng bagyo to eh.
Kaya buti lang.
Kasi isa rin dito yung natamaan din ng bagyo. Inayos natin sa taas. Yun. Pero yung mga naunang nagawa na dito, ayun. Yun nandun. May uh, kwan pa tayo dito. Ita-tiles. Ito siya. So, madali na lang to. Pero titignan natin yung uri ng tiles na ganito ka puti. Para yun ang ilalagay natin dyan. Ayan. Ayan. Ito yung two point zero natin na two by four. Ayan, mga kapal. Sige. Inuna namin yung mga column, pang column natin, tapos pang brace natin sa taas. Yun yung uh, gagawin muna natin.
So magbubutas na kami. Unahin muna namin yung mga kanto. Palabasin natin yan kung may bakal sa loob. Kung wala, babaunan natin tapos sementohin na natin. Sakto yan ba? Ayan. So maya maya pa, magpapakuha tayo ng tolda nila. Sobrang init.
Nyars ka may may tolda pala.
Tirik na tirik ng araw.
Ngamot tayo.
Okay. So balikan natin to mga kamasta. Bali, uh, punta na tayo sa Santa Fe. Mga ginawa namin. Uh, ayos na. So yung gate natin sa harap, yun yung isa sa mga natapos natin doon. Kakatapos lang. Tapos uh, panibagong proyekto na naman yung ating gagawin ngayon. Ayan. Ayan, kailangan tumbahin yung kahoy na yan, ah. Kasi yung ugat niya.